Ako po si Divine, taga Bulacan, nagtitinda ng kakanin.
Ako po si Ann, taga Bulacan, simpleng may bahay.
Po si Yoj, taga Bulacan. Uh, nagtatrabaho po ako sa Tapsilogan ng nine ng umaga hanggang ten ng gabi.
Ay nako, napakamahal at saka hindi kaya ng mga tao ang presyo ngayon ng mga bilihin.
Sa ngayon po, sobrang hirap po dahil po kagaya po niya, na- napakabilis pong tumaas yung mga bilihin po, mga presyo po ng kagaya po ng bigas, eh yun po ang pangunahing kailangan po natin sa pang-araw-araw.
Ang hirap po. Pag wala ka po talagang trabaho, magugutom ka po talaga.
Tumutulong ako magtinda sa mga anak ko, tin- tinutulungan ko sila, nagtitinda-tinda ako ng mga kakanin para kahit papano makatulong ako dahil nga kulang ang kinikita.
Uh, minsan po, pag nagluluto po ako ng ulam, yung ulam po na binibili ko hanggang panggabi na po, iniinit na lang po namin para po makatipid kami. Tapos minsan din naman po, ano, uh, sa sobrang mahal po ng bilhin, mas gugustuhin mo na lang po bumili ng lutong ulam. Pababa syempre po yung mga bilihin, yung mga yung gasolina, yung masahe, ganyan po. Sana po bigyan po nila ng aksyon dahil po yung kahit po pataas, pinataas po nila yung sweldo, mas pinataas man naman po nila yung mga presyo ng bilihin.
Pwede naman po sila magbigay ng konting ayuda po, kagaya po ng bigas.
Sana masilip kami ng nangangailangan at bigyan niyo ng pansin. Tugunan niyo ang mga pangangailangan namin mahihirap. Lalo na ngayon, kailangan namin kayo. Bakit gano'n? Lalo pa, lalo pa kaming naghihirap. Imbis na guminhawa kami, lalo pa kami naghihirap. Sana bigyan niyo kami ng pansin. Yun lang po ang panawagan namin.